Kasado na ang paghanda ng DPWH Davao Region ngayong panahon ng tag-ulan. Yan ang ulat ni Jay Lagang ng PTV Davao.
Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways Region 11 ang paglalagay ng nasa 144-meter na river wall sa Barangay Bongbong sa Pantukan, Davao de Oro upang maprotektahan ang mga komunidad sa paligid ng Matiao River sa baha tuwing malakas ang ulan. Maliban sa pagpapatayo ng mga flood control structure, nakatutok din ang ahensya sa pagsasagawa ng dredging at desilting activities upang malinis at mapalawak ang daanan ng tubig. Kabilang ito sa paghahanda na isinasagawa ng DPWH-11 ngayong idineklara na ng PAGASA ang pagpasok ng rainy season sa bansa.
So we have one diri sa Matina Pangi, we have one sa Davao River, and then sa Carmen, naa pod didto, and then sa Libuganon River. So preposition na nga to ang mga ano, ongoing atong desilting because grabe na gid ang volume sa silt po.
Nakikipagtulungan din ang DPWH-11 sa mga local government units sa Davao Region upang matutukan ang posibleng mga baha at landslide na epekto ng tag-ulan sa rehiyon.
Sila po ay gumagawa ng inventaryo, no? Nag-inventory ng drainage lines natin. Now, kami po ay nakipagtulungan sa kanila. Dito mo makikita kung may mga clog na drainage or insufficient na po na kailangan nating palitan. From there, makapropose po tayo kung ano mga panibagong drainage infra ang gagawin natin.
Nakaantabay na rin ang mga excavator, prime mover, loaders at iba pang land-based equipment ng DPWH-11 na tutugon sa pangangailangan ng mga lugar na tatamaan ng mga kalamidad. Lalo na't ayon sa forecast ng PAGASA, nasa 13 hanggang sa 18 mga bagyo ang inaasahang papasok sa bansa ngayong taon. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.